Hello guys, welcome back po sa Coins T V. Good day po sa ating lahat. Sana po ay nasa ligtas at maayos tayong kalagayan. At ngayon nga po guys, itutuloy po natin yung ating coin hunting series. At meron pa po tayong three hundred pesos po dito na tigpipiso. At susubukan po nating makakuha ng semi hard to find or hard to find kung papalarin, at error na rin kung sweswertehin. At sa huling video nga po natin ay wala po tayong nakuha. Hmm. Na-zero tayo nung huling video natin. Nung una po eh, nakakuha tayo ng commemorative na kaya isandaang kaarawan ni Manuel Roxas. At isisingit ko nga lang din po yon guys dahil may nag-comment po sa ating huling video na inulit ko lang daw po yung commemorative na nakuha ko. Uh, isisingit ko lang po to guys. Ito po yung una na nahu-, nakuha ko lang po doon sa room nung aking asawa nung naglinis po kami, nagbrigada. At ito po ay nakuha natin sa ating coin hunting dito sa unang binuksan natin na plastic na tigpipiso. So ayan po sir, magkaiba po sila kaya ikaw na po ang humusga kung inulit ko lang ba yung ating video. Dalawang klase po kasi itong ika-isandaang kaarawan ni Manuel Roxas. Yung isa po malaki na dalawang piso at ito po yung maliit. Okay, yun lamang guys. At uh, pinakita ko lang kay sir na nag-comment na magkaiba sila. Sabi po niya kasi inulit ko lang daw po. Okay guys, yun lamang. At umpisahan na natin to guys. fifty pesos lang ulit ang ating kukuhain sa one hundred na to. Para po hindi masyadong mahaba yung ating video. Pero bago po yan, maraming salamat po sa ating mga subscriber na patuloy na sumusuporta po sa ating coin hunting series. At sa mga bago po nating subscriber, welcome po sa Coins T V. At gumagawa po tayo dito ng coin hunting series. At nag-a-update na rin po at the same time pag may nakuha tayong collectible coin. Okay, magbilang na tayo guys, fifty pesos.
Okay guys, fifty pesos. Gawin na lang natin tatlong batch to para hindi masyadong maraming batch. Hatiin natin sa tatlo, okay.
At ayun na nga guys.
At ayun na nga guys. Dito na rin natin sa ilalagay.
Dito na rin natin siya ilalagay.
Halo-halo na sila dyan.
Halo-halo na sila dyan. Okay guys, ang first coin natin sa ating first batch, B S P. At ang ganda ng kondisyon niya, twenty eleven. Common. Next coin natin, N G C twenty eighteen. Common lang din. At ang ating next coin, twenty eighteen. Common. Next coin, twenty nineteen. Common din. Next coin natin, B S P nineteen ninety-seven. Pangit na ng kondisyon niya guys. Non-magnetic po yan. Common. Next coin natin, two thousand four. Ano nangyari kay Jose Rizal? Bakit nagkaganito ang kanyang... Silipin ko lang guys. Parang butas ah. Okay, common lang. Mukhang damaged coin lang. Next coin natin, nineteen ninety-seven ulit oh. Pangit na rin ang kondisyon. Okay, next coin natin, reverse three. twenty thirteen. Marami na ako niyan. Common. Next coin natin, twenty fifteen. Common. Next coin natin, year twenty eighteen. Common. Next coin, year twenty eighteen. Common. Next coin natin, N G C pa rin, twenty nineteen. Upper mint mark. Common. Next coin, year twenty ten. Common lang din. Next coin natin, year twenty eleven. Common lang din guys. Next coin, another twenty eleven. Common lang din. Next coin natin, twenty fifteen.
Common. At ang ating last coin guys, N G C. Year twenty eighteen. Common lang din. Okay, wala tayong nakuha sa ating first batch. Tignan po natin dito sa second batch guys. First coin natin sa second batch, N G C. Year twenty, twenty eighteen. Parang ang gulo nung twenty eighteen niya. Sisilipin ko lang guys. Ano ba nangyari? Ah, wala. May mga gasgas lang bahagi dun sa may kanyang mint year. Okay, next coin natin, twenty ten. Common yan. Next coin natin, twenty fourteen. Okay, common, year twenty fourteen. Next coin, twenty fourteen ulit. Sabi natin to guys. Kung sakasakaling masiro tayo, i-update po natin to. Candidate for updating year twenty fourteen. Okay, next coin tayo. Proceed tayo. Year twenty eighteen. Common. Next coin natin, year twenty eighteen ulit. Common. Next coin natin, year twenty fifteen. Common lang din. Next coin natin, N G C pa rin. Year twenty eighteen. Common. Next coin natin, B S P. Year twenty ten. Pangit na ng kondisyon niya. Next coin natin, year twenty fourteen. Common. Ang ating next coin, year twenty eighteen. Nakadali na rin tayo ng year twenty eighteen na yun guys, yung upper mint mark. Yun po yung collectible sa one piso na N G C, yung year twenty eighteen na upper mint mark. Yun po yung collectible kung gusto nyong mag-collect ng N G C. Okay, proceed tayo dito sa ating coin. Next coin, year twenty eighteen, common. At ang ating last coin guys sa ating second batch, year twenty nineteen, upper mint mark. So wala pa rin tayong nakuha guys. Ang ating last batch, sana'y makakuha tayo dito. So halo pa rin to, B S P N G C. Ang ating first coin sa ating last batch, year twenty eighteen, B S P, common.
Next coin natin, ganda ng condition nito ah. Year twenty twelve. Common lang din. Next coin natin, another year twenty twelve. Common lang din. Next coin, year twenty seventeen. Marami na rin ako nito guys. Common. Next coin natin, B S P pa rin tayo, year twenty fifteen, common. At year twenty thirteen na common lang. Okay, next coin natin, year twenty eleven, common pa rin. Next coin natin, twenty nineteen, low mint mark. Common lang din yan guys. At ang ating next coin, year two thousand four. Kailan kaya natin makukuha ang hard to find na year two thousand five guys? Okay, common. Next coin. Ano nangyari dito? Pangit na niya. Year twenty eleven, common. Next coin natin, year twenty fourteen, common lang din. Year twenty eleven. Dumi lang, kala ko may kulangot si Rizal eh. <laughs> Okay, common guys. Next coin natin, year twenty eighteen. Common lang din. May mga extra metal siya dito guys, oh. Error, pero common lang yan guys eh. Kaya hayaan na natin siya. Okay, next coin natin, twenty ten. Common lang din. Okay, next coin. N G C naman tayo, year twenty nineteen, low mint mark. Common. At next coin natin, B S P, year twenty ten. Common lang din guys. At finally, ang ating last coin sa ating third batch, year twenty fifteen. At ayun na nga guys, wala tayong nakuha sa ating coin hunting. At eto, i-update ko kayo guys sa year twenty fourteen na piso B S P.
Meron din pong hard to find dito guys sa year twenty fourteen. Ang year twenty fourteen po ay may tatlong variation po guys. May tatlong variation ang year twenty fourteen. At ang common po ay etong hawak natin, die two. Die two po itong hawak natin na to, reverse two. Ang reverse two po ay may record sa Numista na seventeen percent. So napakarami guys, kaya common ang year twenty fourteen na die two. Ayan po. Oh. Ang price appraisal po nito sa record ng Numista, ang die two sa very good condition po ay merong five pesos and forty centavos. At sa fine condition naman po ay same lang po, five pesos and forty centavos. At sa very fine po ay nine pesos and ten centavos. At sa extra fine, thirteen pesos. At sa A U condition naman po, same lang po sila ng extra fine, thirteen pesos. At sa uncirculated po ay thirty-one pesos. So maliit-liit pa rin kasi nga common lang to guys, dahil seventeen percent. Yung isang variation naman po nito na bold letters reverse three. Pag sinabi pong bold letters guys, ito malalaki yung letter niya dito. Yung Republika ng Pilipinas. Reverse three. Yun po ay medyo konti lang pero common lang din po yun guys. Meron pong five percent yung die three na year twenty fourteen. At may appraisal po siya sa very fine po na six pesos and ten centavos. At sa extra fine po ay thirteen pesos. At sa A U condition po ay thirty-eight pesos. So maliit pa rin guys. At sa uncirculated po ay walang nakalagay na price sa kanya. At sa reverse three po na frosted, yun po yung dapat natin i-collect guys. Yung frosted na year twenty fourteen. May record lamang po iyon na one point two percent.
yung kanyang frequency. Kaya po mahirap-hirap din talagang hanapin dahil konti lang po, one point two percent lang po. Compare po natin sa die two na hawak natin na seventeen percent at sa die three na may five percent. So ang frosted po na twenty fourteen ay one point two percent lang guys. Kaya kung magko-collect po tayo ng twenty fourteen, yung frosted po ang ating ikip. Dahil sigurado pong pagkalipas pa ng mga taon ay lalaki ang presyo nun. Lalo na't pag na-demonetize na po ang ating B S P. Dahil mayroon na po tayong bago ngayon na one piso N G C. Okay guys, ang price appraisal po sa record ng Numista sa frosted na twenty fourteen ay extra fine fifty-two pesos. So imagine niyo guys, piso, fifty-two pesos. So malaki-laki na rin ang price ng twenty fourteen na may record lamang na one point two percent. Frosted po yun guys. Sa extra fine lang po may price appraisal na nakalagay sa kanya. Sa A U condition po at uncirculated ay wala pong nakalagay na price, pero sigurado pong mas malaki yun. Dahil sa extra fine lang po ay fifty-two pesos na. So what if kung A U condition pa at uncirculated? So baka pumalo na ng one hundred yon. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat ulit sa inyong pagsuporta po sa ating channel. At pasuyo na po kung naligaw ka po dito sa ating channel, pasubscribe po at paki-like and share naman po ng ating video. At huwag nyo pong kakalimutan yung bell button para po updated ka nga po sa mga susunod pa nating video. Okay, yun lamang guys. Marami pong salamat. Happy hunting po and keep safe. And God bless. Peace out.